Par, Kaya malunggay.
Ano? Ah!
Ha?
Akyat ka doon! Akyat ka!
Sakto yan, gawa ng kan. Pangalo ko sa ano.
Ah!
Pangalo ko sa...
Hindi mo nga ako tinulungan umakyat doon. Akyat ka!
Sabi mo hindi ka akyat. Ngayon, nakita kita, nasa taas ka na. Oh.
Tinulungan pa nga kita sa motor mo kanina, na-flat ka.
Ay,
Tapos, hindi mo pa ako pinasakay pag naayos na yung gulong mo. Iniwan mo lang ako doon.
Sabi mo sa baba, sa baba lang ako.
Tapos ngayon, manghingi ka ng malunggay.
Oh?
Ah, suluhin mo yan.
Nandiyan ako kanina, oh, sa baba, oh, diyan naghintay, oh.
Suluhin mo yan.
Sasambutin ko yung malunggay. Ano?
Suluhin mo yan.
Bisa mo na.
Ay ako, hindi mo ako pinasakay sa motor mo kanina. Tinulungan kita, na-flat ka.
Palo. Pangalo ko sa ano yan, sa isda. Bisa mo.
Oo, suluhin mo yan.
Madamot ka talaga.
Ano ka buhay mo?
Aka na, malunggay.
Oy, sure.
Napakadamot mo talaga. Oh, dami niyan. Ate tayo. Hoy. Ana.
Uwi ka na, uwi ka na.
Dos.
Diyos, Diyos, bahala ka.
Konti lang, konti lang.